Sa gitna ng mga alegasyon na may blank items o walang laman na pondo sa twenty twenty-five national budget, mariing itinanggi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang mga akusasyon at sinabing wala siyang nakitang ganitong bahagi sa isinumiteng budget. Sa kanyang talumpati sa isang national convention, idiniin ng Pangulo na personal niyang binasa at inaral ang apat na libo't limampu't pitong pahinang General Appropriations Act, G A A, ng dalawang libo't dalawampu't lima bago niya ito pinirmahan. Just last month, I had to read four thousand fifty-seven pages of the General Appropriations Act for two thousand twenty-five. Because I reviewed it, analyzed it, and yes, in parts, vetoed it. So for those of you, and up to now I can't find those damned blank items. We'll keep looking, we'll keep looking. But I really am convinced that they simply do not exist because it is not allowed to exist. Sa pahayag na ito, ipinapakita ng Pangulo ang kanyang paninindigan na walang anomalya sa pondo ng gobyerno at na ang mga sinasabing blank items ay maaaring isang maling impormasyon o pagpapakalat ng hindi beripikadong akusasyon. Ang General Appropriations Act, G A A, ay ang batas na naglalaman ng detalyadong alokasyon ng pambansang pondo para sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, infrastruktura, at iba pang programa. Ngunit lumutang ang alegasyon mula sa ilang mambabatas at kritiko na mayroong di umano'y blank items o hindi malinaw kung saan nakalaan ang ilang bahagi ng pondo. Ayon sa kanila, ito raw ay posibleng maging daan para sa maling paggamit ng pondo o korupsyon. Bagamat pinabulaanan ni Marcos Junior ang mga alegasyon, mahalaga pa rin na magkaroon ng masusing pagrepaso at mas malinaw na transparency sa budget upang matugunan ang anumang pangamba ng publiko. Sa kabila ng mga alegasyon, matibay ang paninindigan ni Pangulong Marcos Junior na walang blank items sa twenty twenty-five national budget. Gayunpaman, upang mapanatili ang tiwala ng publiko, dapat itong patunayan sa pamamagitan ng mas bukas at transparent na pagpapakita ng mga pondo ng gobyerno. Sa gitna ng mga alegasyon na may blank items o walang laman na pondo sa twenty twenty-five national budget, mariing itinanggi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang mga akusasyon at sinabing wala siyang nakitang ganitong bahagi sa isinumiteng budget. Sa kanyang talumpati sa isang national convention, idiniin ng Pangulo na personal niyang binasa at inaral ang apat na libo't limampu't pitong pahinang General Appropriations Act, G A A, ng dalawang libo't dalawampu't lima bago niya ito pinirmahan. Just last month, I had to read four thousand fifty-seven pages of the General Appropriations Act for two thousand twenty-five.
Because I reviewed it, analyzed it, and yes, in parts, vetoed it. So for those of you, and up to now I can't find those damned blank items. We'll keep looking, we'll keep looking. But I really am convinced that they simply do not exist because it is not allowed to exist. Sa pahayag na ito, ipinapakita ng Pangulo ang kanyang paninindigan na walang anomalya sa pondo ng gobyerno at na ang mga sinasabing blank items ay maaaring isang maling impormasyon o pagpapakalat ng hindi beripikadong akusasyon. Ang General Appropriations Act, G A A, ay ang batas na naglalaman ng detalyadong alokasyon ng pambansang pondo para sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, infrastruktura, at iba pang programa. Ngunit lumutang ang alegasyon mula sa ilang mambabatas at kritiko na mayroong di umano'y blank items, o hindi malinaw kung saan nakalaan ang ilang bahagi ng pondo. Ayon sa kanila, ito raw ay posibleng maging daan para sa maling paggamit ng pondo o korupsyon. Bagamat pinabulaanan ni Marcos Junior ang mga alegasyon, mahalaga pa rin na magkaroon ng masusing pagrepaso at mas malinaw na transparency sa budget upang matugunan ang anumang pangamba ng publiko. Sa kabila ng mga alegasyon, matibay ang paninindigan ni Pangulong Marcos Junior na walang blank items sa twenty twenty-five national budget. Gayunpaman, upang mapanatili ang tiwala ng publiko, dapat itong patunayan sa pamamagitan ng mas bukas at transparent na pagpapakita ng mga pondo ng gobyerno.